Hirap makalakad ng asawa ko kasi tinigil na naman niya yung inom ng gamot. Kaya laki na naman sakit ng ulo ko dito sa matandang to. <laughs> Itong matandang tong asawa ko, ay, hindi matutututo. Buti na lang may boyfriend siyang mangkepweng. Kung wala, todas na. <laughs> Ayun na guys. Kailangan buhayin na naman ito yung mga liliit na ugat, nang titigas ng mga ugat ni Mengs. Ayan guys, oh. Oh, sus, nagtutunugan na naman. Kaya hirap-hirap na makalakad na naman tong asawa ko. Mahal ko naman to. Ewan ko lang kung bakit. Mahal niya ba yung sarili niya? Hindi na yata.
Sakit pa.
Ano daw, masakit daw. Yeah, sige, ano, talaga masakit yan.
Aray ko.
Dudurugin natin yan. No? Bubuhayin natin yung ugat na tulog yun. Tigas-tigas ng mga ugat mo, kaya hindi ka makalakad. Ayan, oh. So, sampot. Ang bayad dito, kailangan, ano, isang linggong bayaran, 1,000. Kasi, 3 <laughs> araw na kitang di ako nakapasok, 2 araw. Okay, thank you watching guys. Love you.